Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Kapitana Imelda R. Dulay ng Barangay Bambanaba ng Cuyapo, Nueva Ecija. Iniimbitahan po kayo ng Rice Farmer Consultation gaganapin sa September 19, Biyernes po yon, Central Luzon State University sa FPJ Communication Hall. Mula sa umaga alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. Pag-uusapan po ng mainam na gawin at mapataas ang presyo ng palay at mapigilan ng sobra-sobra ang importasyon ng bigas. Sa mga sasama po, magkita-kita po tayo dito sa Barangay Hall dito alas 6 ng umaga. Maraming salamat po.